So what's up mga idol? So for today's video, naray ko sa Tagum City para mo attend sa kasal sa isa sa pinaka-close na akong friend. So padulong diay ko karon sa hotel guys, nga gi-check in na namo. So nag-una na lang ko diri guys kay nagpa-makeover pa akong friend. Kauban iyang husband nga syempre buutan ug mas nabtanon kaayo. O di ba? Pag-abot nako diri guys, nag-ask dayon ko kung unsa sila nga room number. Kay nagkuha na daan sila og room para namo. Bisan wala mo nangutana guys, groomsman diay ko og naa mi separate room. So pila ra may ask guys, so naanaw dayon ko sa room pag abot diri, naligo dayon ko, then toothbrush kay para fresh kay gikan pa ko og agusan. I-flex lang nako ang ilang toothpaste guys nga super cute kaayo, super budget kaayo. So nakalimot ko nga stay mi sa the Lucky 9 Budget Hotel. So budget ra jud kaayo. So pila ra may toothbrush guys. Naabot na di akong friend og gidalhan pa jud ko nila og foods kay wala pa ko panihapon. So ingana sila kabuotan guys. Sobra kaayo sila kabuotan. So after pagkaugma guys, nagprepare nami para sa on the spot shooting. Na-confuse na sad ko aning door sa baba kay lahos-lahos. Gitripan na lang pud nako guys. Kay abi nako invisible ba. Pag agi nako sa pikas, naa nako sa Encantadia char. So mao ni si Angel Mark guys, ang husband sa akong friend nga super buotan kaayo. Busy na siya kay nagprepare na padulong sa simbahan. While ang uban nga groomsman busy na sad kaayo, while ako prepare na og ready na kaayo. Naong daw bi pak pak. So manakay na diay mi guys padulong na sa church. Kauban nako ang isa sa bridesmaid nga super mga gwapa sad kaayo. So pila ra may dagan padulong sa simbahan. So awa guys. So tanaw ta sa akong friend, wow. Tanawa akong friend guys. So mao na akong friend, gwapa kaayo. So siya jud ang pinakagwapa diha guys. So enjoy the red carpet my friend. Wow. So rampa na my friend. So mao na ni ang pinaka-exciting nga part. So while nagpaso siya guys, so mananaw sa ta guys. So sabayan sa ako ninyo kay panahon man ni atong voice over. So naa pa hangtod sa tumoy, hangtod sa kaon pa ni guys.
Okay, gunit-gunit sa hawak. Cindy Jean, ha? Mark Joseph, you may now kiss your wife, Cindy Jean. Palakpakan nato mga igsoon. Tapos na ang Santos na Misa, manlakaw kita sa gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.
After sa kasal sa simbahan guys, nanguli na sad mi padulong sa venue sa kaon. So mo ni akong ampay guys, charis. So dito na ang venue sa Pikas Hotel guys. Oh, basin mangutana mo kung naay Pikas Hotel, char. Walay Pikas nga hotel, <laughs> ah, charis. Dito na sad mi sa Ars Hotel guys. So dito ang party-party og kaon. Diri ko nisakay sa likod guys kay mura kog nag-tour sa Tagum, char. Diri ko nagsakay kay guot na gud sa sulod, charis. Pero okay ra jud kaayo, lami kayo sa feelings nga nakasalikod kay mapansin ka sa mga tao, langion ka sa mga tao bisan wala ka niya lingi at charis. So pahigot-hugot na dayon. So pila ra may dagan guys, sa abot na dayon may diri. So napawaw ko sa preparation, super nice kaayo. So shout out dahil sa event coordinator og sa pinaka nice nga decoration preparation og sa pinaka nice nga decoration preparation. So wow kaayo, nalingaw na lang ko video video, wala ko nakahuna-una og picture picture. Syempre sitting pretty ra kaayo mi kay maghulat ra mi sa serve. Wow. So foods na good na. Shout out dai ko sa nag-cater o nag-prepare sa foods nga super lamian kaayo. Naka-video pa ko diri guys hangtod sa na deadbat na ko. So wala na ko picture picture ani after guys kay lubat akong sa cellphone battery. So nalingaw na lang kog video video after ana guys, wala na ko picture picture. So shout out dai ko sa mga friends nato diha nga nagtan-aw. So wow. Ma-recommend jud nako na siya, super nice kaayo, mura kag naa sa Encantadia, charis. So tan-awa guys, super nice kaayo gyud. Wow. Mo na lang ako masulti, wow kaayo, super. Enjoy the wedding. So nalingaw lang ko video-video sa mga decoration guys. So tanawa guys, super nice guys. So naong din ako na guys, dili na lechon char. So hangtod rin lang video guys. So bye bye and see you.